Sandals cupcake. Hindi ko maano. May sandals na cupcake. So, kakailanganin natin na ay cupcake, two pair. Ayan, ng cupcake dahil dalawang isang pair na sandals ang gagawin natin, syempre. And then, uh, um, biscuit na korteng san, korteng sandals. Otap is much better kasi meron ng korte yon dahil ako ay walang nabili. So, yun. Nag-improvise na lang tayo ng sandals na food color na gusto nyo. At mga decoration para sa sandals. At sa stick o, nahatiin nyo na lang sa dalawa. Isang piraso ng stick o, nahatiin nyo sa dalawa. So, start na tayo. So, ayan mga kamamsi, yung stick o, lalagyan natin ng design. And then, ito patataasin lang natin. Lalagyan natin para maging suporta. Ayan.
Ala na maglagay nung bulaklak sa gitna, same like this. Oh, di ba, Mama Lee? Oh, ayan na po. Yung pambulaklak niya, mga kamamsi, uh, tip number uh, sixteen. Para sa bulaklak, tip number sixteen. And then yung cactus niya, tip number twenty-one. Ayan. Dahil yun yung unos. May sandals na tayo. Cynthia and our trainer, mga kamamsi, Ma'am Bea.
Video na lecture. Grabe siya, nakangiti lang ako.
Ano yan, Mamsi?
Uh, our trainer, si Ma'am Bea.
Yan, siya ang may ano niyan. Idea na lahat ng yan, di ba?
Oh.
So, she's the reason.
Matigas pa yan. Oh, ayan. Aming, we're late. I'm late. Special exam si Ma'am Cynthia. Si Ma'am Cynthia tapos na siya, mga kamamsi, last week. So, cheers! <laughs> Let's eat! Come on, mga kamamsi! Some cactus. So, ayan.